Kinugit ka ni kaya mamsa yung bang hirap mag payag babawog ag.
Diba, din yung sa'yo ng ganito? Dalawa yung ganyan, Brian?
Na.
Yung GoPro?
Isa lang. Ayan. Tandaan lang. Tandaan lang, sir.
Yun, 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 yun. Yan, yan. Ah, mamsa. Mamsa. Ay, hindi.
Pakan?
Pakan.
Pakan pala yung nagluta.
Kanya nagyuta.
Ganso. Walang ganso. Ay,
Oh, le.
Matalas ba ang ano nito?
Hindi.
Uy!
yan!
Unang daw eh, sasabiki mga lodi.
Among tulo na oh.
<laughs> Pre, video no, pre.
Ang tulo na.
Ay, ito na, kapili na ito.
Oo, oh, sir, oh. Higit isang kilo. Kadali agad ng pakan. <laughs> Parya nga, sir.
Oh.
Parya nga. Ito, ito.
Sasabihin ko talaga kapag
Hawakan mo na, sir.
Ay, wait lang.
<laughs> Kadami sasabi.
Oh, fourteen seconds ay fourteen, ah, fifty.
Pagyuta ay.
Grabe, sinaglit lang ag.
Pinagbabawal, gumamit ka na naman ng pinagbabawal ng teknik mo eh.
Sabiki. Yun yung lumuta, no? No, no, sir, no?
Hmm, yun yung nagyuta.
Oh.
yun yun, yung dumaan.
Hindi na ito tatalon?
Na, dyan lang.
Diba?
Alright.
Pinadaan talaga tayo dito.
Okay. Nakadali tayo ng ano, ng pakan. <laughs> Woo!
Kunin mo muna yung kunin mo.
Yuta ay.
Nagkita eh.
Okay na. Okay na.
Kaya sumakto eh.
Gat.
Sumakto sa gitna. Kala ko kung ano na. <laughs> Nakadali na agad. <laughs> Hindi nalugi. <laughs>
Master, sir. Yung konti.
Eh, hindi nalugi.
Sumabit. Ito lang pala tayo.
Blog-blog rin yun eh.
Oo.
Buti tumigil tayo dito. Sumakto yung pakan.
Dumaan yung yun pa.
Kaya pinag
Kawan eh.
Kaya siguro <laughs> pinatigil tayo dito.
Oo, dito lang tayo. Hanggang dito lang yung makina eh. Bugsay pa ulit.
<laughs>
Bugsay pa ulit.
green ra sa ako, pagkasaan ko.
Yung ano eh.
Hmm, laki. <laughs>
Hmm, green ra kayo. Hindi na bang yan ito sa ako ko. Yeah.
Baka mayroon pa sa ilalim na.
Pero siguro niya sa akin, lapu-lapu kami.
Ano, no, sir?
Lapu-lapu.
Mga fifty kilos.
Oo.
Sabi ko, pa.
Hindi ko kita na ito nakaabot.
Nakadali na naman tayo mga kaibigan.
Ay, isang kilala lang talaga.
Isa lang kilala to, sir, ah.
<laughs> Unang drop pa lang ulit sa sabiki.
Ay, sasabihin kayo ulit?
Hindi ko lang alam pre.
Baka matamba ka, pre.
Mapalag eh. Mapalag. Basta kahit ano, basta isda.
Balat?
Hmm.
Gumaan na siya.
Parang mag-simula na ito.
Kaya nga, ito lang.
Ay!
Ingat.
Sabiki is the key.
Ingat.
Matanda.
Buto yan.
<laughs> Sabiki talaga pre.
Sabiki yan.
Sabi ko pa rin.
<laughs> Lumabas.
Kaya sabiki.
Talatikoks.
Ay, di sabi ko na yata siya.
Ito no.
<laughs> Sabiki is the key.
Sabiki lang talaga ang sakalam.
<laughs>
Sabiki lang talaga sa kalap.
Kaya pwede ko pamataan.
Ayos na.
Oh.
Hindi pa lang ang kilala ng isda.
<laughs> Doon naman sa taas ng sabiki, oh. Ayan oh, master, oh. Sabiki talakitok.
Ganyan yung kumakagat doon. Kuwan, yan, yan, yan. Kumagat sa akin yan.
Dali. <laughs> Dali sa sabiki.
Sir!
<laughs>
Alas ka ni. Pwede na bahalat ko sa puwit, ah.